Sa video na ito ay aalamin natin ang makapangyarihan ngunit madalas na hindi nauunawaan ang katahimikan. Paano ito ginagamit ng mga introvert upang makakuha ng respeto at atensyon? Bagamat maaaring iniisip ng ilan na ang pananahimik ay nangangahulugan na hindi mapapansin, alam ng mga introvert kung paano gamitin ang katahimikan sa kanilang kalamangan. Mula sa paglikha ng isang kalmado at makapangyarihang presensya hanggang sa hayaan ng kanilang mga aksyon na magsalita ng mas malakas kaysa sa mga salita, ginagamit ng mga introvert ang kapangyarihan ng katahimikan upang makipag-communicate ng malalim, magtakda ng mga hangganan at magtaguyod ng makabuluhang mga koneksyon. Kaya kung gusto mong malaman kung paano ang katahimikan ay maaaring maging isa sa mga pinaka-epektibong paraan upang makakuha ng respeto at atensyon, narito ang mga kamangha-manghang paraan kung paano ginagamit ng mga introvert ang katahimikan para magkaroon ng pangmatagalang epekto. Number 1. Commanding na presensya. Ang mga introvert ay madalas na nagtatatag ng isang commanding na presensya hindi sa pamamagitan ng mga salita, ngunit sa pamamagitan ng kanilang kalmadong katahimikan. Kapag hindi sila nagmamadaling punan ang bawat puwang sa pag-uusap, nagpapakita sila ng malakas na pagtitiwala sa sarili na nagpapahiwatig na komportable sila sa kanilang sarili at sa kanilang mga iniisip. Ang tahimik na kumpiyansa na ito ay may posibilidad na makaakit ng pansin dahil ang mga tao ay nakakaramdam ng attraction sa kanilang commanding na presensya. Sa halip na babawasan ang kanilang epekto, ang pananahimik na ito ay ginagawang mas nakakahimok ang kanilang mga salita at presensya. Kaya sa mga sandali kung kailan sila nagsasalita, ang iba ay nakikinig ng mabuti, na nadarama ang halaga at bigat ng kanilang mga salita na nagtataguyod ng paggalang at paghanga. Number 2, lumilikha ng space para sa reflection. Naiintindihan ng mga introvert na ang katahimikan ay maaaring maging isang regalo na nag-aalok ng mga sandali para sa maalalahanin na pagmumuni-muni. Sa pamamagitan ng sadyang pagpapahintulot sa mga paghinto sa mga pag-uusap, lumilikha sila ng puwang para sa iba na makapagproseso at tumugon na makabuluhan na naghihikayat ng mas malalim at mas kasiyasiyang mga palitan. Ipinapaalam ng diskarteng ito na pinahahalagahan nila ang lalim at intensyon kaysa sa mababaw na mga usapan, nagpapakita ng paggalang sa kanilang mga pananaw at sa mga pananaw ng iba. Kadalasang nakaka-refresh ang mga reflective pause na ito dahil pinapayagan nitong bumagal ang mga pag-uusap at magkaroon ng substance na nagdudulot ng respeto at pagiging bukas sa isa't isa. Number 3, hinahayaan ng mga aksyon na magsalita ng mas malakas kaysa sa mga salita. Sa halip na patuloy na maghanap ng pagpapatunay o pagkilala, hinahayaan ng mga introvert ang kanilang mga aksyon na ihatid ang kanilang mga lakas at mga nagawa. Ang tahimik ngunit epektibong diskarte na ito ang nagpapatunay ng kanilang halaga sa pamamagitan ng dedikasyon, pagiging maaasahan at consistency. Nang hindi kinakailangang ipahayag ang bawat tagumpay, pinapayagan nila ang iba na natural na mapansin ang kanilang mga pagsusumikap na malamang na makakuha ng tunay na respeto.
Sa pamamagitan ng mga aksyon na magsalita para sa kanilang sarili, ang mga introvert ay naglalabas ng isang pakiramdam ng kababaang loob na nagpapakita na hindi sila nangangailangan ng patuloy na paninindigan, ngunit nasisiyahan na hayaan ang kanilang pagkatao na lumiwanag sa pamamagitan ng kanilang mga gawa. Number 4, nagtatatag ng mga hangganan ng walang komprontasyon. Ang mga introvert ay kadalasang gumagamit ng katahimikan bilang banayad ngunit matatag na paraan upang magtakda ng mga hangganan nang hindi nagsisimula ng mga salungatan. Kapag nahaharap sa mga walang galang na pag-uugali, maaari nilang piliin na huwag tumugon. Isang banayad na paraan ng panggigiit na hindi sila makikipag-ugnayan sa negativity. Malinaw na ipinapahayag ng tahimik na tugon na ito ang kanilang mga limitasyon dahil nagpapadala ito ng mensahe na hindi katanggap-tanggap ang ilang partikular na pag-uugali nang hindi nagdudulot ng komprontasyon. Ang diskarte na ito ay maaaring maging mas makapangyarihan kaysa sa mga salita dahil pinapanatili nito ang kanilang dignidad habang nagsisenyas na hindi sila madaling itulak palabas ng kanilang mga comfort zone na nakakakuha ng paggalang mula sa ibang tao. Number 5, nabubuo ang anticipation at curiosity. Ang katahimikan ay maaaring lumikha ng isang pakiramdam ng intriga at ang mga introvert ay ginagamit ito sa kanilang kalamangan sa pamamagitan ng maingat na pagpili kung kailan magsasalita at kung kailan hihinto. Sa pamamagitan ng paglalaan ng oras bago tumugon, bumubuo sila ng anticipation na ginagawang sabik ang iba na marinig ang kanilang sasabihin. Ang tahimik na pagtitimpi na ito ay nagdaragdag ng bigat sa kanilang mga salita dahil ito ay banayad na nagpapahiwatig na nagsasalita lamang sila kapag meron silang mahalagang maiaambag. Ang pamamaraang ito ay hindi lamang nagpapabuti sa kanilang impluwensya, ngunit bumubuo din sila ng isang pakiramdam ng paggalang habang nauunawaan ng mga tao ang sinasadyang paraan ng kanilang pakikipag-usap. Number 6, pakikinig upang maintindihan. Para sa mga introvert, ang pakikinig ay isang sining at sila ay namumuhunan ng husto sa pag-unawa sa iba sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanilang buong atensyon. Ang kanilang kakayahang maging attentive ay nagpapakita sa iba na pinahahalagahan nila ang ibinabahagi sa kanila, na lumilikha ng isang pakiramdam ng pagtitiwala at respeto. Kapag nararamdaman ng mga tao na tunay silang pinapakinggan, mas malamang na irespeto nila ang nakikinig bilang kapalit. Kinikilala ang thoughtfulness at empatiya na kinakailangan upang makinig ng mabuti. Ang kasanayan sa tunay na pakikinig ng mga introvert ay ginagawa silang karespe-respeto at pinagkakatiwalaan na pinapayagan silang kumonekta sa iba sa isang malalim na antas. Number 7, nagpapalabas ng calmness sa ilalim ng pressure. Ang katahimikan ay madalas na sumasabay sa pagiging kalmado, lalo na kapag ang mga introvert ay nahaharap sa mga sitwasyong may mataas na pressure. Sa pamamagitan ng pananatiling tahimik at kalmado sa mga oras ng stress, nagdudulot sila ng pakiramdam ng katatagan at lakas. Ang tahimik na pagpapasya na ito ay nagsisilbing isang stabilizing na puwersa para sa mga nakapaligid sa kanila na maaaring makita sila bilang patnubay o simpleng makaramdam na panatag sa kanilang presensya.
Ang kakayahang manatiling batayan ay kadalasang iginagalang ng iba dahil nagpapakita ito ng emotional maturity at kakayahang humarap sa mga hamon ng mahusay. Number 8, matalinong namimili ng mga salita. Maingat na pinipili ng mga introvert ang kanilang mga salita. Tinitiyak na kapag nagsasalita sila, ang kanilang mga mensahe ay may bigat at layunin. Ang maingat na pagsasaalang-alang na ito ay nangangahulugan na malamang na sabihin nila ng eksakto kung ano ang ibig nilang sabihin nang walang hindi kinakailangang pagpapaganda. Bilang resulta, ang kanilang mga salita ay kadalasang may epekto na nagiiwan ng pangmatagalang impresyon sa mga nakakarinig sa kanila. Ang maalalahanin na diskarte na ito sa komunikasyon ang nagpapahusay sa kanilang kredibilidad. Nalalaman ng mga tao na maaari silang umasa sa mga introvert para sa mga taos-puso at mga makabuluhang inputs. Number 9, nagtatakda ng tono ng respeto sa mga pag-uusap. Ang mga introvert ay umiiwas na makagambala o mangibabaw sa mga talakayan na nagtatatag ng tono ng paggalang sa isa't isa sa mga pag-uusap. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng espasyo sa iba para magsalita, lumilikha sila ng ligtas na kapaligiran kung saan komportable ang mga tao na magbahagi ng hayagan. Ang magalang na diskarte na ito ay naghihikayat sa iba na mag-reciprocate, na kadalasan ay humahantong sa mas mayaman at mas balanseng pag-uusap. Ang respeto na ito sa isa't isa ay hindi lamang ginagawa silang mabisang tagapagsalita, ngunit napapamahal din sila sa iba na pinahahalagahan ang kanilang presensya sa mga pakikipag-ugnayan sa lipunan. At number 10, nagpapakita ng self-sufficiency. Ang mga introvert ay mga individual na may katiyakan sa sarili na nakakahanap ng katuparan sa kanilang sariling kumpanya at hindi umaasa sa mga panlabas na pag-aproba. Ang tahimik na pagsasarili na ito ay nagniningning sa kanilang katahimikan dahil ipinapakita nito na hindi nila kailangang humingi ng patuloy na pagpapatunay o atensyon. Ang mahinahong katahimikang ito ay kadalasang naguutos ng paggalang dahil nakikita ng iba na sila ay may sapat na kumpiyansa upang tumayo ng mag-isa sa kanilang sarili. Hinahangaan ng mga tao ang kalidad na ito. Kinikilala na ang mga introvert ay komportable sa kanilang sarili at hindi ikokompromiso ang kanilang mga halaga para lamang mapasaya ang ibang tao. Shoutout sa mga nag-comment last upload na palaging nagsisisi sa huli yung mga taong sinasamantala ang mga introvert. Shoutout kay Loie Borlongan, Mary Ann Panya, Norbin Martin, Oliver Peralta, Marie Delightworker, Nerissa Malapit, Kati, Junjun Perang, Nathan Agripa, Isabel Yap, Daniel Lim 0218, Sherwin Manangan, Team In TV, at kay Fe Ann Gakil. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Salamat!
Salamat sa panunood sa paggalugad natin sa 10 natatanging paraan kung paano ginagamit ng mga introvert ang katahimikan upang sila ay igalang at bigyang pansin. Mula sa hinahayaan nilang ang kanilang mga aksyon ang magsalita ng mas malakas kaysa sa kanilang mga salita hanggang sa pagtatakda ng isang mahinahon at mapanimdim na tono sa mga pag-uusap na master na nila ang kapangyarihan ng tahimik na kumpiyansa. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang mga insights na ito, siguraduhin bigyan ng like ang video na ito at huwag kalimutan mag-subscribe para sa higit pang mga contents tungkol sa mga lakas ng mga introvert at ang kapangyarihan ng intentional na komunikasyon. I-share ang video na ito sa isang taong maaaring ma-appreciate ang tahimik na lakas ng mga introvert at ipaalam sa amin sa comment section kung paano mo ginagamit ang katahimikan upang magkaroon ng impact. Salamat at see you sa susunod na video. Alam mo ba na palaging nagsisisi sa huli yung mga taong nananamantala sa mga introvert? Panoorin mo sa video na to.